Kabalaka ug kahadlok ang ginabati sa mga residente sa Purok Ondok Gawan, Barangay San Jose ning syudad sa Gensan. Ilabi na sa mga nakapuyo daplin sapa. Gamay na lang ang diferensya aron nga makabkab na sab ang yuta nga ginatukuran sa ilang balay. Tungod matud pa kini sa mga gakwari sa maong lugar. Giduol na matud pa nila kini sa mga opisyales sa barangay aron madunggan sab ang ilang mulo sa pagpamasin sa mamahimong mando sa angay nilang buhaton.
Tungod sa aning kwari-kwari nila dire, gikabkab na ning area pasaka dire sa mga balay namo dire. Basig mo kusog-kusog pa gining ulan ani, nakita naman ninyo kung unsa ka dako ang nawala dire sa eryahan ni kay gikan diya sa kanto ana padto dito mga 30 meters na gud nang nawala. Ginahuna-huna namo kay sa una layo pa gid ni kayo. Ang quarry sila dito pa man dapit diri nga area wala gid ni kay ang among mga anak diri di pa gani mga ligo.
Mahadlok pod mi, ma'am, kay siyempre mao na lang biya gyud taon among gikapuy-an unyag mahulog pa. Ang among ginakabalak-an kay kung mahulog na gid na dira tanan, maapil na ni kabkab ning gitindugan og balay sa akong pag-umangkon. So kung makabkab na mahulog, unya asa na pod may paadto ani magpuyo? Kumbaga padako na gyud kaayo ang nahulog ba kay miskan unsa ka kusog ang baha sa una, ma'am, naa lang gyapon na dira ng yuta nga na. Karon kay ang nahitabo paspas kaayo kay na sukad nagkwari gyud na sila dira na inana na ang sitwasyon.
Disyembre milabay nga tuig 2022 pa nila kining ginareklamo.
Kung asa unsa nga ahensya sa gobyerno ang mutabang sa amoa, daw DENR ba, CENRO, or barangay council lang unta, wala man nagapag-abot ra man pud mi. Nya wala man pud niadto sa amoa.
Matod pa ni Purok Chairman Fernan Lanon sa maong lugar, Agosto 5 ning tuigan nakadawat kini og reklamo gikan sa mga nahisgutan pinaagi sa usa ka petition letter ang ilang gipadangat nga gipirmahan sa 40 ka indibidwal.
Siyempre kay naireklamo na abot sa kuha, naghimo na po ko og letter padulong sa atong barangay captain kay Abdul Rahim Paydo Mama. Tapos sa karon man gud murag wala pa siya na ano kay ang atong kapitan na busy siya kay tungod napay barangayan karon sa diri sa Barangay San Jose. So nagatuyok pa si kapitan, naga-supervise sa mga equipment gikan sa city. Siguro basig mga next week ma human ang barangayan, basig matagaan na siya og pagtagad, no?
Sa karon, inisyal pa lang ang nahisgutan sa mga opisyal.
Ni kapitan ana siya nga okay na daw to kay proper to para mapatawag pud ang tagiya sa maong kwarihan, no, kay Jimena. Actually, ma'am, nag conduct na po ta og ano dito sa area. So giadtuan ako didto. Then naistorya nako ang Caretaker ni Jimena didto. So balik kabalo na pod sila nga adunay pagreklamo ang mga katawhan didto banda nga side sa among quarry.
Aduna matud ginahawirang mga dokumento ang mga residente nga nagapamatuod nga ilaha ang gikaingong ginakutkot nga yuta og titulado. Ingon man, aduna matud nagapahigayon kaniadto og quarry apan adunay mga requirements nga ginapakita kanila. Samtang sa pahayag usab ni alias Mikay, sekretarya sa ginareklamong sand and gravel quarry, aduna matud sila ginagunitang dokumento ayha sila nagapahigayon og quarry sa maong lugar gikan sa managlaing ahensya sa gobyerno.
May mga requirements na, may mga clearances na, pero hindi pa talaga lumabas yung permit sa kabila. Yung sa husband ko na nirereklamo nila. Pero ito sa akin, hindi pa nag-expire yung 2023 ko, lumabas na yung isang permit ko for at 2024. Wala pa yung mga kabahayan dyan, dito quarry area na ito. At saka dumadaan din kami sa legal process. Kagaya ng may inspection kami from MGB para sa aming area status. DPWH, isa din sa mga pinaka ano naming harsh namin na ano kumbaga clearances. Sila din yung talaga nagabigay sa amin ng patugot kung pwede kaming mag-extract or hindi.
Dugang pa, katungod man matud pa sa mga residente nga magreklamo, apan hangyo ni Mikay nga iagi kini sa maayong proseso.
Basta ito lang masabi ko sa kanila, karapatan nila yung magreklamo as an individual. Yun lang, sabi ko rin kanina sa nag-interview rin sa akin, na they put in into writing. Pwede silang mag-letter sa barangay para si barangay magbibigay rito ng letter sa akin sa kanilang complaint, then haharap ako. Dadalhin ko rin yung mga dokumento ko. Na ipapakita ko talaga sa kanilang legal ako. Legal akong naga-negosyo rito.
Gisulayan sab sa news team ug kuha ang bahin sa City Environment and Natural Resource Office kon CENRO Gensan kabahin sa maong issue. Apan sa karon wala pa kini maihatag nga mensahe. Kini si Russell Jean Mantile InTheHeartOfChangingLives. Brigada News.